Miss Cosmo Pageant, magiging isa na nga ba sa mga alpha pageants at may hehelera na sa tinaguriang Big 4 pageants at siyang magiging ika Big 5? The next Alpha Pageant, yan ang bansag ng mga netizens sa Miss Cosmo, ang pinakabagong pageant from Vietnam. Marami nga ang super exciting sa debut nito ngayong October dahil inaugural pa lamang nito ay nasa 82 countries na ang confirmed to join, and this number is still growing dahil sa padami ng padami ang nais makilahok sa pageant na ito. Isa marahil sa nakikita ng mga franchise holders ay ang potential nito na maging isa sa mga rising pageants in the world, knowing how the Vietnamese owners manage their social media page, and how they presented the stage on their own national pageant to select their candidate for Miss Cosmo Vietnam, at mula nang ilabas ito sa public for international franchisee, sunod-sunod na nga ang pasabog ng organization. Isa sa mga pasabog nito ay ang gagamiting stage para sa national costume na ngayon ay under construction pa sa gitna ng lawa. Sumunod ay ang confirmed presence of Miss Paula Shugart as a panel of jury, and who knows, if the price is right baka di lang siya maging jury dito. Isa pang usap-usapan ay ang presence ni Catriona Gray, na di umano ay maaari siyang kunin as judge or as host, dahil kung inyong matatandaan, isa ang Vietnam sa palaging nag-iimbita kay Catriona dahil sa naging impact niya sa mga Miss Universe fans doon. Sa ngayon ay maingay ang botohan para sa social media ambassador at si Ahtisa Manalo ang nangunguna. Maaga pa para magsalita at mag-expect, ngunit kung inyong babasehan ang recent events, ano ang masasabi mo? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.